Naghanda ka pa eh. Wawasakin lang naman kita buong gabi.
Talaga?
Oo, eh kanina pa kasi ayaw magpatalo nitong luban number 7 na to eh.
Ah. Bakit? May problem ba?
Wala lang kasi feeling ko every time na naglalaro ako sa Clash Lane, parang buhat ko lagi yung buong mundo eh.
Baka naman kasi wala kang support.
Support?
Oo, yung lagi mong kasama, lagi ka pagtatanggol, aalagaan ka, at hindi ka iiwan.
Tama.
Tama?
Bakit di ko naisip agad yun? Support na nandyan araw-araw, gabi-gabi. Lagi akong sasamahan, habang buhay, susuportahan ako. Tama, wala nang ibang babagay pa doon kundi
Ako yan. Ako.
Si Haduj! Si Haduj yung bagay doon. Tama, marunong mag-support yun eh. Marunong yun magdakyaw.
Dachaw? Ako! Marunong ako magdachaw!